Hello mga ka-Real Talk! Kamusta ang lahat? For today's video guys is uh, gumawa tayo ng isang arrangement para sa isang prinsesa dito sa Saudi Arabia. Uh, hindi ko na nagawa ng video kung paano ko siya ginawa kasi uh, mag-isa lang akong gumagawa niyan. Wala akong tagakuha ng uh, camera. So yan na guys, nagatapos ko na yung ating uh, order for, uh, for a princess dito sa Saudi Arabia. So uh, kasama pala ako dyan na nag-deliver. So yun na nga. Andito tayo ngayon guys, ayan. So yun nga guys, dito ko dumaan kami rito sa King Abdullah City. Yan guys, yan ang King Abdullah City dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Yan yung mga building na magkakatabi. So andito naman na tayo sa kahabaan ng uh, Malik Fahad Road. So kasi yan yung uh, lugar na pagdi-deliveran namin. So nakita nyo naman, ang, ang Riyadh, Saudi Arabia guys is uh, napakagandang lugar, napakaraming building. Ayan. So ayan, nakikita nyo guys, yung napakalaking uh, building na yon, yung parang, uh, ewan ko kung anong klaseng shape ng building na yan. Yan yung uh, King Ta- Kingdom Tower na tinatawag. Pag napuntahan nyo yan guys, I think napakalaking, napakataas niyan. Sabi kasi hindi ko pa na, hindi ko pa napupunta yan <laughs> ever. Pero balak ko talagang uh, mamasyal dyan. So sabi nila pag nagpunta ka raw sa pinakataas niyan, makikita mo ang buong Saudi Arabia. Yan, ang city ng Riyadh, makikita mo siya. So napakataas, so ibig sabihin napakataas talaga niyan guys. Ewan ko kung ilang floors yan, hindi ko alam kung hundreds or uh, hindi ko alam talaga. Kasi hindi pa naman ako talaga nakakapunta dyan. So ang ganda-ganda niyan lalo sa gabi, nagpapalit-palit niya ng ilaw. So napakaganda talaga guys. Tapos ayan, dito sa Saudi Arabia guys, napakagaling ng mga engineering nila rito guys, ng mga pagpapatayo nila ng building. At dito lang din kayo sa Saudi Arabia makakakita ng iba't ibang klaseng building at hugis ng building. Hindi mo alam kung paano nila ginawa, paano konstruksyon ang ginawa nila dyan guys. Makakakita kayo ng iba't ibang klaseng building. Hindi katulad sa building sa ibang bansa na pare-parehas na ng hugis square. Pero dito guys, talagang napakagagaling nila. Kaya nilang gumawa. Meron pa tayo guys na makikita dyan mamaya. Tingnan niyo guys yung, yung building na palipit kung tawagin. Yan, yun yung tawag, tinatawag namin na building na palipit. So napakaganda guys, sa iba talagang klase ang konstruksyon ng mga engineering na mga pagtatayo ng mga building dito sa Saudi Arabia. Kaya believe na believe ako guys sa mga gumagawa nito kung paano, paano nila nagagawa na gawin yung mga klaseng building na yan. At dito lang din guys sa Saudi Arabia makikita nyo ang ganda talaga ng Saudi Arabia paggabi. So yun nga guys, yung sinasabi ko sa inyong building na palipit. So may, malapit na tayo dyan. So kinukuha, kinukuhanan ko yung video. So yun guys, nasisilip ko na yung building na palipit guys. Ayan, di ba? Nakita nyo guys yung building na palipit. So paano nila nagawa yan? So yung building na palipit, di ba napakaganda? So yun na nga guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat.